Tingnan mo itong ginawa mo sa akin. Hindi ka na nahiya. Tinawon mo pa talaga na nandito si Mama. Ang sakit-sakit. Ano na lang sasabihin nila dyan sa kapitbahay pag nakita ko? Sabihin nila, binubugbog mo ko. Sakit naman ang ginawa mo. Pangit-pangit ko na.
Hindi ko naman sinasadya yan.
Kasi, di ka na kasi makinig sa akin. Sinaktan mo pa ako. <laughs> Sakit-sakit.
Ito na nga, makikinig na ako sa'yo eh. Kumain ka na dyan. Hmm, kumain ka pa. Sorry na.
Sa susunod kasi makinig ka.
Oo.
Hmm, main ka din. Sakit ba?
Pinagkainan mo yan eh. Sino mo sa akin? Puro, puro laway mo na. Di, di masyado masakit.
Masakit ba?
Banda lang dito.
<laughs>